Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Lalong nagalit si Madam Chantal nang malaman niyang sinadya ni Giselle na hindi siya imbitahan. Inawat sila ni Robert dahil makakaapekto ito sa mga cancer patient. Ngunit nanindigan pa rin si Giselle at sinabi niya na kailangan niyang turuan ng leksyon si Madam Chantal. Gusto niyang paalisin ito sa event dahil hindi naman sila iisa ng vision. Ngunit sinabi ni Robert na imposible ito dahil isa si Madam Chantal sa shareholder ng company, na ikinalaki ng ulo ni Madam Chantal dahil alam niya na hindi siya basta pwede paalisin ni Giselle. Kaya umalis na lang si Giselle. At si Madam Chantal naman ay niyaya ng kanyang mga kaibigan na magpakuha ng picture para lumabas daw ang kagandahan ni Madam Chantal, at nangako rin sila na sa susunod ay sasama na sila sa picnic ni Madam Chantal. Sa kabilang banda naman, kinausap ni Giselle si Robert para sabihin na sana pinabayaan na lang siya sa pagdidesisyon tungkol kay Madam Chantal. Ngunit sinabi ni Robert na ginawa lang niya ang tama at pinaalala ni Giselle ang ginawa ni Madam Chantal kay Annalyn. At dahil din sa ginawa ni Robert, parang kinampihan pa nito si Madam Chantal at lumabas na mali si Giselle. Sumagot naman si Robert na naaalala niya ang ginawa ni Madam Chantal kay Annalyn, ngunit hindi pwede makita ng mga cancer patient na ganun ang kanilang sitwasyon. At sinabi rin ni RJ na matanda na si Madam Chantal at siguradong hindi pa rin to nakaka-take over sa mga nangyari kay Moira. Sinabi rin ni RJ na kung magiging masama siya kay Madam Chantal, maniniwala ito na talagang naging masamang tao sila kay Moira. Kaya hindi makapaniwala si Giselle sa mga sinasabi ni RJ dahil sinasabi niya ito sa harapan ni Annalyn na sila ay masamang tao dahil alam naman nila na hindi totoo ito. Ngunit kahit si Annalyn ay naiintindihan ang sinasabi ng kanyang tatay at ayaw lang nila ng gulo. Ngunit matigas pa rin si Giselle at sinabi niya na mananatili siya sa kanyang opinion at ang gusto niya ay maalis si Madam Chantal sa Apex. Kaya magkasabay na pumunta si Giselle at si Robert sa kinaroroonan ni Madam Chantal na abalang-abala sa pagpapakuha ng picture. Pagdating nila ay binati kaagad ni Madam Chantal si Robert at sinabi na napaka-gentleman ni Robert dahil hinayaan siyang mag-stay sa event. Samantalang may isa na gustong-gusto siyang paalisin. Ang tinutukoy naman niya ay si Giselle. At nagpasalamat si Madam Chantal kay Robert dahil hinayaan siyang mag-stay nito kahit niloko nito ang anak niya nung buhay pa si Moira. Sa kabilang banda, si Zoe naman ay pumunta sa parking area nang binuksan niya na ang kanyang sasakyan, biglang sumulpot si Dax sa kanyang harapan at niyakap siya nito. Ngunit sinampal ni Zoe si Dax at tinanong kung nakikipag-date ba ito sa iba, na ikinagulat at pinagtaka ni Dax. At sinabi ni Zoe na nakita niya ito sa mall na may kasamang ibang babae. At sinabi ni Dax na yung sa mall ay kapatid niya yon, na hindi pinaniwalaan ni Zoe. Hindi naniniwala si Zoe kaya sinaktan niya si Dax. At patuloy pa rin sa pagsabi si Dax na kapatid niya talaga yon. Kaya sila nagkita dahil binigyan niya ito ng pera at wala siyang ibang mahal kundi si Zoe.
At nangako siya na hindi niya talaga lolokohin si Zoe. At nang may marinig si Dax na paparating siya ay nagpaalam na kay Zoe. Nagtaka naman ang mga dumating nang makita nila si Zoe na parang umiiyak kaya tinanong nila ito. Sinabi naman ni Zoe na naalala lang niya ang kanyang mami Moira. At nagpaalam na rin ang mga ito dahil magko-commute lang sila papunta sa event. Kaya niyaya na lang ni Zoe ang mga ito na sumabay sa kanya. Sa kabilang banda, kinausap naman ni RJ si Madam Chantal. At nang sila na lang, tinanong ni Madam Chantal kung bakit gusto siyang kausapin ni RJ. Sinabi ni Madam Chantal na gusto ba ni RJ na maging close sila. Sumagot naman kaagad si RJ na hindi. Sinabi ni RJ na kahit papaano gusto niya maging mabuti pa rin kay Madam Chantal. Kaya ginagawa niya at tinatrato niya itong tao. Ngunit alam niya ang ginawa nito kay Annalyn. At sinabi nito na pwede siyang kasuhan ni RJ tungkol sa ginawa niya kay Annalyn, ngunit ayaw niya ng gulo. Ngunit kung gagawin uli ito ni Madam Chantal sa kanyang anak, siya mismo ang makakalaban ni Madam Chantal. At sinabi naman ni Madam Chantal kung binabantaan ba ito ni RJ. Kaya sinabi ni RJ na kung galit si Madam Chantal, wag na nitong idamay ang anak niyang si Annalyn. Naku, ano ba kasi itong si Madam Chantal, manang-mana sa anak niyang si Moira. Kaya hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan mo ang aking channel, wag mo namang kalimutan i-subscribe, i-like at i-press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!